Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Hello sa mga ka-anxiety ko dyan, sa mga nanonood at nakakaranas ng maraming physical symptoms, guys. Dumaan ako sa maraming physical symptoms ng mahabang panahon. Many years, guys, nagkaroon ako ng anxiety symptoms na hindi ko pa alam noon na anxiety. Alam ko guys, naintindihan ko yung mga nagko-comment, na mga nagme-message sa akin, naintindihan ko guys yung pinagdadaanan ninyo. Actually, kaya ako gumawa ng video para ma-share ko at ma-motivate din yung iba na nakakaranas ng mga physical symptoms kasi hindi madali yung mga pinagdadaanan ng mga may severe or chronic anxiety. Sa mga may anxiety guys, sa akin kasi yung pinagdaanan ko, marami akong mga physical symptoms na naramdaman, binanggit ko sa aking ibang mga video. Ang mga nakatulong talaga sa akin is yung pag-unawa kung ano talaga ang anxiety. Ang anxiety guys, pagka lagi kang takot, pag lagi kang nag-aalala, very consistent yung takot mo or pag-aalala mo, nagkakaroon na siya ng chronic or severe anxiety. Hindi siya kamukha ng sa ibang tao, nagkakaroon sila ng anxiety pero light lang. Pagka nag-alala ka kasi ng prolong o mahabang panahon na pag-aalala, pag-iisip, at nagkakaroon ka ng matinding takot, bumabagsak ka sa severe and chronic anxiety and nagkakaroon ka ng depression. Ang mga dumating sa buhay natin na mga pagsubok, na mga trauma, kung dumaan kayo sa matinding mga problema sa buhay simula noon, nagmamanifest siya ngayon sa katawan natin. So, nagre-response yung nervous system natin kung kaya nagkakaroon tayo ng anxiety, physical symptoms. Nagiging, actually hindi aware yung mga tao na hindi nakakaranas kasi hindi nila alam talaga yung tunay na pinagdadaanan ng isang may anxiety. Anxiety is a mental illness. Hindi siya parang, oh, depressed lang or something. Hindi siya normal na salita na sasabihin mo lang na depressed or stress lang or something. Ito guys, ang pinaka, pag sa atin ng mga nakakaranas na or nakaranas na, ma-big deal sa atin kasi yung pinagdaanan is matindi talaga. Hindi siya madali. So sa akin guys, nakaka-recover ako dahil sa inunawa ko talaga. Inintindi ko kung ano talaga yung cycle ng anxiety. Ano ba yung tunay na kahulugan ng anxiety sa isang tao, sa mental natin at sa katawan natin. So kung ano yung naiisip ng isang tao, kung takot ka lagi, nagmamanifest yan sa physical symptoms. That's why anxiety affects your body. Yung Whole body affected siya. Hindi lang siya mental. Nagmamanifest siya sa physical because what we think, kung ano yung naisip natin, yun yung nangyayari sa katawan natin. So, ang very important, guys, sa akin na natutunan ko is to acknowledge talaga kung ano talaga yung anxiety. Ano nga ba yung anxiety? Paano nakaka-affect yun sa katawan ng tao? So, yung sa akin, guys, ang unang nakatulong talaga sa akin, yung in-educate ko yung sarili ko what is really anxiety. Hindi lang siya, mahaba kasi yung explanation ng anxiety. Marami tayong napapanood sa video na mga nag explain sa atin. Pero it's actually, hindi lang siya one word or like two word na mag explain na, "Oh, okay, ganun pala ang anxiety." No, anxiety has a very broad explanation na nakaka-apekto sa buhay ng tao. Actually, ang <laughs> anxiety, guys, para siyang isang pandemic, parang pandemic na nagkaroon tayo ng pandemic, parang ganon. Ang anxiety, ang naging epidemic na siya, guys, eh. Hindi lang siya nangyayari sa US or sa ibang bansa. Nangyayari kahit na nasa Asian country ka or kahit nasa ang bansa ka. Nakakaranas ang mga tao ng anxiety just because of lots of things na nangyayari sa mundo na. Maraming nakakaapekto sa anxiety, guys, yung mga pinagdaanan natin, kung paano tayo mag-respond sa mga nangyayari sa buhay natin sa daily basis, at sa mga nangyari sa atin noon. Karamihan, guys, yung mga taong nagkakaroon ng anxiety yung dumaan sa mga pagsubok na hindi nila na-handle. So yung mental awareness talagang dapat sinusuportahan natin yun because mental can affect your body, everything. So yung kung sa akin, guys, natutunan ko talaga sa anxiety is yung inunawa ko kung ano talaga yung explanation ng anxiety sa katawan natin. Sa aside doon sa pag-unawa ko, guys, is kinuha ko talaga kung ano talaga yung makakatulong sa akin. From the very basic to the top na kung ano talaga yung paraan para makarecover. For you to be able to understand, guys, yung anxiety is you have to educate yourself first. And then, of course, you have to get yung medical check-up for you to be able na makampante ka na wala kang ibang sakit, right? You have to go for psychiatrists, doctors, kung kailangan mo talaga. Psychiatrist talaga, guys, ang makakatulong sa inyo kasi they will help you for everything for your mental.
But at the same time, you will have to help yourself also for how you recover. Kasi ikaw sa katawan mo, nagmanifest yung anxiety. So, ikaw yung nakakaalam, eksaktong nakakaalam kung ano talaga yung nararamdaman mo. Kung ikaw mas lalo kang nahihilo kumpara sa iba, may mga depersonalization, maraming mga heart, parang heart problem pero hindi. So, you have to know kung ano talaga yung pinaka-main na nangyayari sa katawan mo. So, aside doon sa psychiatrist, they will give you also yung mga routine na pwedeng makatulong sa inyo daily. And you also have to get to know yung everyday na mga simptomas na nararanasan mo. Kasi guys, may mga simptomas na magpa-pump up uli after a while. For example, okay ka ngayon. After sa susunod na buwan or whatever, may ibang bago na physical symptoms. Kaya nakaka-confuse din si anxiety guys eh. Kasi minsan may bago, merong luma babalik, may bago. Kaya nakaka-confuse siya. Ako guys, nagkaroon ako ng confusing before because may symptoms na hindi ko naramdaman noon na may darating na parang may iba. So nagkakaroon ako ng big question dati na, oh no, I have to mag-check up po ako kasi may parang iba, ganon. So all you have to do is to accept and do something for like every day na meron kang ginagawa para sa sarili mo para ma-overcome mo yung anxiety. To overcome yung anxiety is to do something every day para ma-overcome mo siya ng konti-konti yung anxiety. Make it sure na yung proper food nutrients that you have to intake, yung mga avoid food na hindi makakatulong sa health mo, of course. And then, prioritize yung goal na sinasabi ko sa ibang video. Prioritize yung goal na hindi temporary recovery. Yung lifetime recovery, ang goal natin guys sa YouTube channel ko na to is yung lifetime recovery. Lifetime recovery is my goal for myself. And I want you also to feel na yung lifetime recovery na para sa inyo rin, sa sarili ninyo. That's why I'm sharing yung video ko for everybody to know na ang anxiety ay hindi lang siya temporary recovery na gusto mong makarecover bukas after few months or a year. Kasi yung iba dumadaan sila sa maraming pagsubok guys ng mahabang panahon, decade, whatever. But yung takot guys, kailangan talaga ma-overcome natin yung takot. Ako guys, meron pa rin akong takot. I'm not perfect. Okay? Pero you have to really know kung paano ma-overcome yung Yung fears or yung takot mo. For you to be able to do that is to make yourself busy and not to focus doon sa physical symptoms. Focus on full-time or lifetime recovery rather than focusing doon sa physical symptoms lang na nararamdaman mo. For example, you have headache, you have hilo, may hilo ka or something. Do not focus on recovery ng hilo lang. Focus on the entire body. Kasi lahat yan magmanifest eh. Your feelings, your emotions, and your mindset, your mind will help you to recover yung physical symptoms na nararamdaman mo. Try to join sa mga group na makakatulong sa inyo. That's why I'm sharing this YouTube. You can always like message me, guys, or connect in. Meron akong Facebook page. Nasa Facebook page ko, guys, yung Anxiety, Depression, Trauma in the Philippines. May Facebook page ako doon, which is I share also all my Facebook, I mean YouTube videos for you to be able to see yung naranasan ko and then up until now kung ano yung lifestyle and buhay ko. My lifestyle is just the same like before. Kung ano yung ginagawa ko dati nung wala pa akong anxiety, the same thing. I do my exercise, naging active ako. Kahit noon active naman ako, guys. Noon active ako. My exercise workout is yung dancing talaga. So that's part of my life since before pa, kahit wala pa akong anxiety. But ngayon may anxiety ako. I still do it because you have to go back kasi doon sa buhay mo dati. Kasi when you do not stop your life sa yung buhay mo, do not stop yung buhay mo dahilan lang sa anxiety. So you go back, unti-unti pag medyo umu-okay ka na or medyo nakakaramdam ka ng, "Oh, okay, makaka-recover ako." Then you go back doon sa dati mong buhay. Alam nyo guys, mahirap talaga kasi napagdaanan ko yan. But if your goal is yung lifetime recovery, you will do it slowly but surely. But make it sure na you understand kung ano yung nangyayari mismo sa sarili mo. Kasi meron tayong iba-ibang physical symptoms na matindi eh. Hindi tayo pare-parehas. Yung iba matindi yung hilo, matindi yung GERD nila, matindi yung problem nila sa tiyan, sa stomach nila, sa mga muscles and everything. But focus on recovery, yung full recovery, not only for your physical. Kasi your mental will help you to recover. Eventually, you will be fine on your physical symptoms. Alright guys, and I hope nakapulot kayo ng aral, and thank you for subscribing my YouTube channel, and I'll see you guys on my next video. Alright? Bye!